Kumusta, mga kaibigan at kapwa ko mangingisda? Ako ang inyong paboritong fishing vlogger at eksperto sa pag-aanalisa ng kondisyon ng pangingisda. Isang mainit na pagbati mula sa akin at handa na ba kayong malaman ang mga sikreto ng tagumpay sa pangingisda para sa linggong ito? Sa video na ito, tatalakayin natin ang isang napakapakinabang na pagtataya ng kagat ng isda dito sa magandang Pilipinas mula 27 ng Oktubre hanggang 2 ng Nobyembre 2025. Manatili kayong nakatutok dahil ipapaliwanag ko kung bakit ang linggong ito ay maaaring maging kakaiba, puno ng mga sorpresa at mayroon tayong mga datos na magpapatunay niyan. Kaya't ihanda na ang inyong mga gamit dahil maaaring mangati na ang inyong mga kamay sa kakahawak ng lambat at pamingwit. Pag-aanalisa ng mga kondisyon ng pangingisda ang ating batayan. Panahon. Mga kaibigan, ang huling bahagi ng Oktubre at unang bahagi ng Nobyembre ay isang transisyonaryong panahon para sa ating panahon dito sa Pilipinas. Lumilipat tayo mula sa habagat patungo sa amihan na nangangahulugang mayroong pagbabago sa direksyon ng hangin at presyon ng atmosfera. Ang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration or PAGASA ay nagbabantay ng mga pagbabago na karaniwang nagpapahiwatig ng simula ng amihan sa panahong ito. Karaniwang nagdadala ang amihan ng mas malamig at mas tuyong hangin, ngunit para sa linggong ito, huwag muna tayong masyadong umasa sa dry season. Ang linggo ay magiging mainit at mahalumigmig na may temperatura sa pagitan ng 25 hanggang 32 degrees Celsius. Ngunit ang talagang kailangan nating bantayan ay ang pag-ulan. Inaasahan ang kalat-kalat na pagkulog at pagkidlat at maging malakas na pagkulog at pagkidlat sa ilang araw. Ang pagbabago-bago sa presyon ng atmosfera na dala ng mga bagong sistema ng panahon at pag-ulan ay maaaring maging sanhi ng pagiging maselan ng kagat ng isda. Temperatura ng tubig. Walang masyadong alalahanin dito, mga kaibigan. Ang temperatura ng tubig sa Pilipinas ay patuloy na mainit sa buong taon at para sa panahong ito, karaniwan itong nasa pagitan ng 27 hanggang 31 degrees Celsius. Ang Manila Bay, halimbawa, ay may average na 29 At 1/10 degrees Celsius sa Oktubre. Ang ganitong temperatura ay mainam para sa karamihan ng mga species ng isda na nagpapanatili sa kanila na aktibo. Gayunpaman, sa mga araw na masyadong mainit ang ibabaw ng tubig, lalo na pagkatapos ng sikat ng araw, maaaring hanapin ng isda ang mas malalim o mas may lilim na bahagi. Buhay ng buwan. Ang buwan ay nasa yugto ng waxing crescent sa simula ng linggo at unti-unting lumiliwanag habang papalapit sa unang bahagi ng Nobyembre. Sa 27 ng Oktubre, mayroon lamang itong 27 at 8 ikasampung porsyento na iluminasyon at ito ay lalaki sa halos 70% sa katapusan ng linggo. Ayon sa mga popular na paniniwala ng mga mangingisda, ang lumalaking buwan or waxing moon ay kadalasang nagdadala ng mas magandang kagat ng isda dahil sa mas mataas na pagtaas ng tubig na nagdadala ng mas maraming pagkain at nagpapataas ng aktibidad ng isda. Kaya't ito ay isang magandang senyales, lalo na sa huling bahagi ng ating forecast period. Pangkalahatang aktibidad ng isda. Ang Oktubre at Nobyembre ay mga buwan kung saan maraming species ang aktibo sa Pilipinas. Para sa saltwater fishing, ang talakitok, lapu-lapu at maya-maya ay patuloy na naghahanap ng pagkain. Ang paglipat ng panahon ay maaaring magdala ng mas maraming pelagic species malapit sa baybayin kung ang kasalukuyang sistema ng panahon ay nagtutulak ng mga bite fish, ngunit kailangan nating maging handa para sa mga pagbabago dala ng pag-ulan. Prognosis sa mga uri ng isda at taktika talakitok. Giant Trevally Tajar Jack. Mga kaibigan, ang talakitok ay isa sa mga paborito nating target dito. Sa linggong ito, dahil sa mainit na tubig at posibleng pagtaas ng tubig dala ng buwan, hanapin ang talakitok sa mga mababaw na bahagi ng coral reefs, sa mga gilid ng bangka o pier, at sa paligid ng mga istruktura na may kasalukuyang daloy ng tubig. Kung umuulan, maaaring lumapit sila sa mga bunganga ng ilog na may kaunting paglabas ng tabang na tubig dahil doon nagtitipon ang maliliit na isda. Gumamit ng spinning rod na may medium-heavy action. Para sa pain, subukan ang mga top waiter lures tulad ng poppers or walk the dog baits sa umaga at hapon. Kung walang aksyon sa ibabaw, lumipat sa jigs o soft plastics na ginagaya ang maliliit na isda. Ang mabilis na retrieve na may occasional pauses ay kadalasang epektibo.
Lapu-lapu, grouper. Ang lapu-lapu ay isang paborito sa lahat ng mangingisda at aktibo sila halos buong taon. Dahil sa inaasahang pag-ulan at mainit na tubig, hanapin sila sa mga protektadong bahagi ng reefs, sa paligid ng malalaking bato, sa mga bakawan, o sa mga ilalim ng kawayan. Gusto nila ng mga taguan kung saan sila makakapanambang sa kanilang biktima. Ang live bait tulad ng hipon o maliit na isda ay napaka-epektibo. Gumamit ng medium-heavy bottom fishing rig na may matibay na linya. Kung gumagamit ng artificial baits, ang heavy jigs o soft plastics na pinatatakbo malapit sa ilalim ay maganda rin. Siguraduhin na mabilis ang inyong reaksyon kapag kinagat nila dahil mabilis silang bumalik sa kanilang taguan. Maya-maya, snapper. Ang maya-maya ay isa pang reef-associated species na aktibo rin sa panahong ito. Katulad ng lapu-lapu, hanapin sila sa paligid ng mga coral reefs, rock formations, at mga lugar na may submerged structures. Ang mainit na tubig ay nagpapanatili sa kanila na aktibo. Magandang paraan ang bottom fishing gamit ang cut bait o live bait tulad ng maliit na isda at hipon. Maaari ring subukan ang light jigging na may maliliit na metal jigs o soft plastic grubs. Ang mga maya-maya ay medyo maingat, kaya't ang tahimik na paglapit at natural na presentasyon ng pain ay susi sa tagumpay. Prognosis sa bawat araw, ang iyong daily fishing guide. 27 ng Oktubre, Lunes. Sa simula ng linggo, inaasahan ang malakas na pagkulog at pagkidlat sa araw at kalat-kalat na pagkulog at pagkidlat sa gabi. Ang kagat ng isda ay magiging katamtaman hanggang mahina. Ang biglaang pagbabago sa panahon ay maaaring maging sanhi ng pagiging pasibo ng isda. Kung lulubog ang presyon, maaaring hanapin ng isda ang mas malalim na bahagi. Subukan ang bottom fishing sa mas malalim na bahagi ng reefs. 28 ng Oktubre, Martes. Patuloy ang kalat-kalat na pagkulog at pagkidlat sa araw at gabi. Maaaring bahagyang bumuti ang kagat, kaya ang pagtataya ay katamtaman. Ang temperatura ay mananatiling mainit, focus sa mga sheltered areas o sa gilid ng mangroves. 29 ng Oktubre, Miyerkules. Inaasahan ang malakas na pagkulog at pagkidlat sa araw at bahagyang pag-ulan sa gabi. Ito ay maaaring maging sanhi ng paghina ng kagat ng isda, kaya't mahina hanggang maselan ang kagat.
Ang malakas na pag-ulan ay maaaring magpahilo sa isda at magpababa ng visibility sa tubig. Mag-focus sa mga protected coves o sa mga bunganga ng ilog kung saan ang tubig ay hindi masyadong naapektuhan. 30 ng Oktubre, Huwebes. Magpapatuloy ang pagkulog at pagkidlat sa araw at bahagyang pag-ulan sa gabi. Maaaring katamtaman ang kagat ng isda, lalo na kung mayroong kaunting pagbabago sa panahon. Subukan ang early morning or late afternoon fishing. Ang talakitok ay maaaring maging aktibo sa mga estuaries. 31 ng Oktubre, Biyernes. Bahagyang pag-ulan sa araw at gabi. Sa paghina ng pag-ulan, maaaring bumuti ang kagat ng isda. Ang buwan ay patuloy na lumiliwanag na isang magandang senyales. Subukan ang light jigging para sa lapu-lapu at maya-maya sa mga reef edges. Una ng Nobyembre, Sabado. May pagkulog at pagkidlat sa araw at bahagyang pag-ulan sa gabi. Maaaring maging katamtaman hanggang maganda ang kagat, lalo na kung ang presyon ng hangin ay nagiging mas stable sa paglipat ng amihan. Ito ang huling araw ng buwan at maaaring lumabas ang mga isda para maghanap ng pagkain. Ikalawa ng Nobyembre, Linggo. Malakas na pagkulog at pagkidlat sa araw at bahagyang pag-ulan sa gabi. Maaaring magpahina manitabat na muli ang kagat dahil sa malakas na pag-ulan. Mag-focus sa mga oras na humihina ang ulan at mag-ingat sa mga kidlat. Pagwawakas, ayan na, mga kaibigan, ang ating komprehensibong forecast para sa linggong ito. Tandaan, ang pangingisda ay hindi lang tungkol sa paghuli ng isda, kundi sa pag-unawa sa kalikasan. Maging handa sa mga pagbabago ng panahon at palaging unahin ang kaligtasan. Nawa'y magkaroon kayo ng masaganang huli at mga di malilimutang sandali sa tubig, ni isang buntot, ni isang kaliskis. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito at nakatulong ang aking mga payo, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa aking channel para sa mas marami pang tips at forecast. I-click na rin ang notification bell para updated kayo sa lahat ng aking bagong videos. At gusto kong marinig ang inyong mga kwento. Ano ang inyong plano para sa pangingisda sa linggong ito? Mayroon ba kayong mga trick na gustong ibahagi? I-comment ninyo sa ibaba ang inyong mga katanungan at mga observations. Happy fishing, mga kaibigan!